Guys, ngayon lang ako nakapag-change oil na grabe. Ganito ka konti yung natira, oh. Tignan nyo. Oh, halos isang baso na lang guys yung natira. Oh. Oh. Hindi ko ba alam kung bakit malakas na to ngayon, ano. Malakas na siya magbawas ng langis. Kasi maalala ko yung huling palit ko nito. Hindi ko ba sure kung April or May. Eh ngayon ano na, October na. Palagay natin May. May, June, July, August, September, <laughs> October. 6 months. <laughs> Medyo matagal din pero akala ko dati hindi ito nagbabawas ng oil. Akala ko nangingitim lang. Yung mga nakaraan kong palit, although nagbabawas naman siya pero hindi ganito kadami yung bawas niya. Ayun, grabe. Halos kalahati, mahigit ng 800 liters, 800 ml ang nawala. So ganun, dapat pala talaga maintenance na ito at least isang buwan, no? Once a month. Pero medyo matagal ko na kasi hindi napalitan eh. So yun lang. Share ko lang sa inyo na kapag matagal pa lang hindi napapalitan, nagbabawas din, na nauubos din pala ito ano, langis. So wag kampante. Ayan. Halos isang baso mahigit na lang, oh. Oh. Yung 800 ml mo, ito na lang natira. Okay, yun lang, share ko lang sa inyo guys. Ang cute na mga kuting ko. Hello! <laughs>